Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay nandito po tayo ngayon sa ating construction project dito sa project namin sa Juanico Builders. So sa araw pong ito ngayon ating pag-uusapan, no, ano nga ba ang advantages at disadvantages ng paggamit ng malalaking tiles at saka ng maliliit na tiles. So sa video po natin ito, tatalakayin po natin kung saan nga ba dapat gamitin ang malalaking tiles at yung mga maliliit na tiles, kung saang area magandang gamitin, no? At ibabahagi po namin sa inyo yung iba't ibang tips sa pagpili ng maliliit at malalaking tiles. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Papasok po tayo ngayon dito sa loob. Yan. Dito po sa area na to ay nakapagsimula na po silang mag-tiles. So ayan, ito na po yung nasimula nila. So base po doon sa aming tile setter, no, ito pong area na to, no, ay mga nasa 2 araw pa lang nilang naikabit tong area na to. So ibig sabihin itong mga buo, no, itong mga buo na yan, no, ay 2 araw na po nila na nakabitan. Isang tile setter tapos dalawang helper ang gumagawa rito. Pero hindi po kasama dyan yung siruho. So ang siruho po niyan, ayan, yung may mga cut sa gilid, no? No, lilinawin ko lang po kasi po baka mamaya sabihin nyo sa video parang sumobra naman yata sa bilis. Ang sinasabi ko po, itong area na pinagkabitan ng tiles na buo. So ngayon, pag-uusapan natin yung advantage at disadvantage ng paggamit ng malalaking tiles. Kasi dito sa area namin, ang ginamit dito na tiles is 60 by 120. So ayan po, no? Yun nga po pala, tip po sa paggamit ng 60 by 120 na tiles, no? Ang magandang paggamitan po na ito ay yung mga malalaking area. Kasi po pag malalaki yung area, no, tapos malalaki yung tiles na ginamit po ninyo, ang isa sa advantage po nun, no, ay pag tiningnan nyo yung area, yung malawak na yung area, at the same time, pag kinabitan nyo pa ng malalaking tiles, mas lumalawak yung area. Ibig sabihin, pag tiningnan po ninyo, parang mas lumalaki pa po yung area, no? Tapos nagiging eleganteng tingnan kasi konti po yung kanyang mga bikat. Kagaya po niyan, ito po yung mga bikat niyan. So minimal po ang bikat. Unlike po pag yan maliliit, magkakaroon siya ng maraming guhit-guhit dyan sa floor. So ito, Dadako tayo dun sa advantage nung paggamit ng tiles na malalaki. So ito nga ang advantage po sa tiles na malalaki. No, unang-una, mabilis po siyang ikabit, fast installation. Pero nakadepende pa rin po yan sa tile setter na gagawa, no? Dito po kasi sa amin, no, masasabi naman po natin na maayos naman po gumawa yung mga tile setter natin. Yun nga lang po, ito po ang pagkakabit po ng ganitong kalalaking tiles ay hindi po siya pwedeng ipagawa dun sa mga kasama po natin na nagsisimula pa lang kasi although madali siyang ikabit, pero medyo maselan po kasi ang ganitong klaseng tiles kasi pag nagkamali po siya ng kabit, mahihirapan na po itong tuklapin, no? Kahit po basa, mahirap na po siyang tuklapin kasi mabigat po siyang iangat, lalo kung purong tile adhesive ang gagamitin nyo rito. So, yun nga po, babalik tayo sa advantage ng paggamit ng malalaking tiles. Mabilis po siyang ikabit at the same time, no? Doon po sa mga kapatid natin na tile setter, alam naman po nila yan na ang mga tiles hindi po yan perfect. May mga pagkakataon po na ang mga tiles na mabibili natin ay bengkong. So, ang tinatawag na bengkong ay hindi po siya pantay. So, meron po yan instances na sa part na sa gilid, itong part na to, itong dyan sa part na yan, nakalubog. Pagdating po niyan dito, may part naman yan na nakaangat. So, pagka malalaki po ang tiles na ginamit po ninyo, ang kagandahan po niyan ay madali po siyang itago, no? Maitatago po yung bengkong. Unlike po pagka maliliit, madali agad nakikita na hindi pantay yung mga tile, no? Paalala po sa inyo, pag kayo po ay nakakita ng mga tile na hindi magkakapantay, hindi po yan ibig sabihin na hindi marunong yung tile setter. Ginawan po ng paraan niya ng tile setter dahil kadalasan po sa mga tiles na nabibili, no, ay mga bengkong. Yung iba po kasi, lalo na po yung mga nagpapagawa, pag nakakita ng tile na hindi nagpantay, no, may iba po kasi yan, ginagaya lang, gagayahin. Hawak-hawakan ng ganyan, gaganyan-ganyan, ay sabihin hindi pantay. Pero ang hindi po nila alam, ginawan po ng paraan niya ng tile setter, no? Kasi yung tile na nabili ay bengkong. Kasi sa ngayon talaga, bihira po kayo makakita ng mga tile na perfect. So yun nga, fast installation, no? Tapos, kung meron man pong mga imperfection dyan sa mga tile nyo, madali niyang naitatago kasi malalaki yung span. So yun po ang nakikita ko na advantage ng mga malalaking tile. Tapos, isa pa po, yun nga, nagmumukhang elegante, lumalawak yung area kapag malalaking tile ang inyong ginamit. Dadako naman po tayo dun sa mga disadvantages ng paggamit ng malalaking tiles. So, ang unang-unang disadvantage po ng paggamit ng malalaking tiles ay mahal. So, yun nga po, mahal ang malalaking tiles. Kasi po, yung kagaya nito, yung ginamit po namin, So ayan, itong mga tile na to ay 60 by 120. Ang kadalasang presyo po niyan ay magmula sa 1,000 pataas, no? Ang pinakamura po niyan is mga nasa 900 ang isang piraso. So ang disadvantage niyan, mahal, tapos pag hindi maayos po yung magkakabit niyan, no? Kaya nga po kanina ina-advise natin na sa mga kapatid natin na nagsisimula pa lang na mag-tile ay wag po sa kanilang ipagawa, no? Ipagawa po yan dun sa sanay ng gumawa ng ganito kalalaking tile kasi dahil nga po mahal yung ganitong tiles, pag yan po hindi na ikabit ng maayos at halimbawa po nabasag or binaklas o kumapak, so malaki na po agad ang mawawala sa inyo. Mahal po yung ganitong klase ng tiles. At the same time, pagdating po niyan sa siruho, so ngayon ipapakita ko po sa inyo yung siruho na sinasabi ko. So ito po ngayon, dito sa area na to, no, magkakaroon siya ng siruho. So imaginein po ninyo kung ganyan kalaki yung tile, no? Yung siruho niyan, yung kabaak niyan, dito gagamitin. So magkakaroon ng tira yan dyan ng siguro mga nasa 40 to 30 cm. Ngayon po, pag wala po kayong mapagagamitan niyan, no? Sasabihin ng iba, ang laki pala nung masasayang. So expected nyo na po yan, no? Kasi baka mamaya po sisihin nyo yung tile setter. Eh, ang laki pala nung tira, ang daming tirang tiles ang namin gagamitin yan. Eh, ganyan ang in-order po ninyo. Oh. So, ngayon, isama nyo po yan doon sa consideration nyo na kapag kayo po ay magpapakabit ng tiles na malaki, no, at wala po kayong paggagamitan ng tirang siruho, ay talagang ganun, wala po tayong magagawa ron. Kasi yan nga po ang isa sa disadvantage ng pagpapakabit ng malalaking tiles, no? Kaya isasama nyo sa consideration kasi yung ibang nagpapakabit, pag nakakita ng maraming siruho, sinisisi yung tile setter. Eh ba't nag-order ka ng malalaking tiles? Eh ang dami palang sayang yan. Mahal-mahal pa naman. So yan po, lagi nyo i-consider yan na mabilis ikabit yung malalaking tiles, pero pagdating sa siruho at wala na po kayong paggagamitan, so masasabi nyo maraming masasayang na tile. Yan po. Tapos ang isa, no, sa pagkakabit ng malalaking tiles, yun nga ang ano nyo dyan, yung presyo nung tiles na inyo pong gagamitin. So sa nakikita po namin, yan lang naman po ang isa sa disadvantage nung pagkakabit ng malalaking tiles, no? Yung siruho, yung masasayang. Kaya lagi po nating pinapaalala sa inyo na ang pakakabitin ninyo, yung sanay ng magkabit ng tiles na malalaki. Kayo po ay magpapakabit ng tiles, ipapakabit nyo po ang malalaking tiles sa area na malalaki. Halimbawa sa mga living room, no, kagaya po nito. Ito po kasi ay living room. Tapos ito, yan. Kung inyong makikita, Itong part na to ay yung may high ceiling. So kung manggagaling ka dun sa taas, dun ka titingin sa taas, tapos titingin ka dito sa baba, no? Ang effects po niyan ay parang ang lawak-lawak niyan tingnan, manggaling yan doon sa taas, tapos ganun din yan doon sa labas. So kung manggagaling ka dito sa labas, no, tapos titingin ka dun sa may loob, sa likod, no, pag tiningnan mo parang ang lawak-lawak ng area. So doon magandang ilagay yung malalaking tiles, no, sa malalaking area. Tapos yung maliliit na tiles naman ay sa mga area na hindi ganong kalakihan yung space. So, pero at the end of the day, no, kayo pa rin naman po ang magdi-decide niyan kung ano po ang gusto nyong gamitin sa inyong construction project. Yung sa amin lang po ay gusto naming i-share para magkaroon din po kayo ng idea kung ano nga ba ang tamang pamamaraan ng paggamit o saan ba magandang ilagay yung malalaking tiles at maliliit na tiles. Alam naman po natin dyan, no, may mga kasama tayo na nagsisimula pa lang mag-aral, gustong matutong magkabit ng ganito. So hindi po natin binabawal yon. Ang sa atin lang, make sure na pagka magkakabit nito at kung talagang gusto mong matuto, maghanap ka ng partner mo na sanay magkabit ng ganitong klase ng tile, no, para may baback up sa'yo. So, yun lang po ang nakikita ko na advantage at disadvantages. Ang isa pa po, pag yan po ay hindi sanay gumamit yung tile setter natin, ganito kalalaking tiles, ang isa dito sa iniiwasan natin yung magkaroon ng kapak. So once na nagkaroon po yan ng kapak, so halimbawa itong part na to nagkapak, so mauobliga kayo na baklasin. So ngayon, pag babaklasin nyo po yan, antimano, bibilangin nyo na agad kung magkano yung presyo ng tiles, tile adhesive, plus yung labor. So medyo malaking bagay din po yun. Kaya make sure na yung sa installation nito ay nagkakaroon siya ng naiga-guide siya ng tama. Ngayon, kung kayo naman ay nagtitipid sa siruho, gusto nyong pakabitan ng maliit, so pupunta tayo sa advantage ng pagkakabit ng maliliit na tiles. So unang-una, ang pagkakabit ng maliliit na tiles, ang advantage nun ay mas mababa yung presyo, no? Mas mababa ang presyo, hindi dahil sa maliit siya, talagang mas mura yung tiles na maliit kahit pagsamasamahin nyo pa yan, no? Kasi ito, halimbawa, itong tiles na to, 60 by 120. So kung kakabitan po ninyo to ng 30 by 30, so ang mangyayari dyan, bali apat na tiles. So ang apat na tiles, may makukuha po kayo niyan na nasa 100 plus na maliliit na tiles. Kung i-compute nyo yan sa buo, makakabuo kayo ng ganyang kalaking tiles. Sa maliliit na tiles ang gagamitin ninyo, mga nasa 500 lang ang halaga ng ganyang kalalaking tiles, ng ganyang kalaking tiles kung maliliit na tiles ang gagamitin po ninyo. Tapos, ang advantage niyan sa pagkakabit, magaan kung maliliit na tiles ang gagamitin.
No? Magaan, magaan ang pagkakabit niyan. Madali rin siyang ikabit pero hindi siya mabilis kasi gawa nga po nung maliliit yung tiles na gagamitin po ninyo. Madali rin siyang ikabit, kaya lang, yun nga ulitin ko, hindi siya mabilis. Unlike nito, pag isang latag mo, no, ay malaki na agad yung space na inyo pong paglalagyan. Ang isa po sa disadvantage po ng paggamit ng maliliit na tiles ay magkakaroon niya ng maraming guhit. Kagaya po niya, no, yung bikat. So imaginein po ninyo, no, ganyan kalaki ang bikat na tinatawag hanggang doon kung malalaking tiles ang gagamitin. Pero kung maliliit na tiles ang gagamitin po ninyo, magkakaroon niya ng guhit dito, papunta ron. Tapos guhit ulit, magmula rito, papunta ulit doon. So ganyan po ang ano niyan, ng isa sa disadvantage po niyan. At the same time, kagaya po nito, malawak tingnan. Di po ba malawak tingnan? Pag ginamitan po ninyo ng liit na tiles, nagkakaroon siya ng visual effect na parang lumiliit yung area. Kasi gawa nga po nung nagkakaroon ng maraming guhit, no? Kasi ang ano po niyan, the more na magkakaroon siya ng maraming guhit diyan sa floor, lalong lumiliit yung area. Pero the more na dumadalang yung mga bikat o yung guhit ng tiles dyan sa sahig, ang ibig sabihin po niyan, yung area po ninyo ay lumalawak.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa pagpili ng inyong tiles na gagamitin, no? Kung ano nga ba ang magandang gamitin, malaki o maliit na tiles para sa inyong mga construction project. Mga kapatid pa po natin na naghahanap pa po ng mga kontraktor na gustong gumawa sa inyong construction project, no? Pwede nyo po akong kontakin o pwede po kayong kumontak sa FB page ng Juanico Builders o mag-message po kayo dito sa comment section ng ating YouTube channel, YouTube channel po ni Kuya Judd Rios. Baka sakali pong makatulong kami sa inyong mga construction project. Sa muli po, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.